Hi guys. Papakita ko sa inyo kung paano mag-inflate ng uh, helium balloon gamit ang helium balloon tank. Ito po yung nozzle niya. Tapos ito yung valve. Ito yung valve niya. Ito, sample na natin na mag-inflate ako ng uh, latex balloon. Pipihit ko muna itong valve. Yan. Tapos, lalagay ko rito sa nozzle. Yan yung nozzle niya. And then, ipihit lang natin na ganyan yan, no? Yan, oh, kita nyo. Unti-unti lumolobo na siya. Kasi lumilipad niya kahit ganyan kaliit, eh. Okay. Okay, tatali ko na, ah. Oh, yan, oh, guys. Oh. Ganyan lang kaliit pero lumilipad na siya. Lumulutang na yan. Ganda, no? Kung gusto niyo mag-inquire sa akin dito sa helium tank na to, helium cylinder tank na to, P M nyo lang po ako, guys. Thank you.